Magandang magandang umaga po sa inyo mga kapamilya. Ako po si Father Jhaw. Tayo nang magkape't pandasal. Naranasan na ba ninyong makalimutan kung saan ninyo nailagay ang isang bagay? Minsan po, di ba, nakakainis kasi kung kailan natin ito kailangan at saka naman parang nananadyang magtago. Alam niyo ba ang ginagawa ko? Nako, hinahalugog ko ang lahat ng sulok ng bahay. Binubuksan ang mga kabinet, inilalabas lahat ng gamit. At minsan, nagtatapon na rin ng mga hindi kailangan. Siyempre naman, tuwang-tuwa ako kapag nahanap ko ang bagay na yon. Halos halikan ko pa ang lahat ng kasambahay ko. At may bonus pa. Pagkatapos ng lahat eh, lumilinis rin ang bahay ko. Mga kapamilya, ang pagdarasal po ay parang ganito rin. Kailangan nating halugugin ang bawat sulok ng ating puso, ng ating buhay, at hanapin kung nasaan ang Diyos roon. Hindi siya nagtatago. Nagkakataon lang na natatabunan siya ng mga bagay-bagay na umaagaw sa ating pansin. Kung seryoso tayo sa paghahanap sa Kanya, matututunan din nating magtapon ng mga bagay sa ating buhay na hindi na natin kailangan. Sa bandang huli, matutuwa tayo sapagkat natagpuan na natin ang Diyos, ay gumaan pa ang ating daladalahin sa buhay. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo akong hanapin ka sa bawat sulok ng aking buhay. Bigyan mo ko ng lakas na tanggalin ang mga bagay na umaagaw ng atensyon ko mula sa iyo. At puspusin mo ako ng tuwa kapag ikaw ay natagpuan ko na. Amen.